Mga artista na US citizens. Noong 2021, ibinahagi ni Aiai delas Alas na natanggap na niya ang kanyang US passport, kumpirmasyon na isa na siyang naturalized US citizen. Si Liza Soberano ay pinanganak sa Santa Clara, California, USA at nanirahan sa Pilipinas para mag-artista na nagbibigay sa kanya ng karapatang magkaroon ng citizenship sa Pilipinas at Amerika. Noong late 1990s, lumipat si Gabby Concepcion sa Amerika at nanirahan doon ng ilang taon. Habang nasa US, naging naturalized US citizen siya at nagtrabaho sa iba't ibang larangan kabilang ang real estate. Si Kc Concepcion ay isa na ring US citizen dahil ang amang si Gabby ay isang naturalized US citizen. Ang Black Eyed Peas member na si apl.de.ap o Alan Pineda Lindo ay naturalized US citizen. Si Ruffa Gutierrez ay isa ring US citizen, ipinanganak siya sa Pilipinas, ngunit naging US citizen rin dahil sa kanyang ina na si Annabel Rama na may American citizenship. Matagal nang naninirahan sa US si Donita Rose at noong 2021, naging corporate chef sa isang Filipino supermarket chain.